Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang isang paraan upang mapwersa pa ng Minnesota Timberwolves ang Game seven kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, mas nagiging confident at lumalakas na rin naman nga po ang loob ngayon ng big man ng Minnesota Timberwolves na si Karl Anthony Towns matapos ang ilang game niya na pag-struggle sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks. Sa katunayan, siya na nga po mismo ang literal na bumuhat at nagligtas sa Minnesota Timberwolves sa kanilang ginanap na Game four. Gayon kung hindi nga na po sa naging performance nito at sa kanyang mainit na shooting sa huling mga segundo ng fourth quarter, ay di sana'y tapos na nga po ang kanilang kampanya ngayong season. Inamin na rin naman nga po ni Charles Barkley na dapat nga na po ganun parati ang laruan ni Karl Anthony Towns kung gusto man nga po ng Timberwolves na mapersa ang Game seven. Ngunit maliban nga po mga katrop sa opensa ni Towns, ay kailangan na rin naman nga na po na baguhin at ayusin nga po nito ang kanyang depensa since nagiging problema nga po para sa kanilang team ang mga ginagawa nga po nitong walang kwentang foul sa kanilang mga laban. Bigla na lamang nga po ito nagkukumit ng foul kahit hindi naman kailangan, na siyang nagiging rason bakit maaga nga po siyang napa-foul trouble kung saan sinasamantala nga po ito ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, medyo busy nga po ang Los Angeles Lakers ngayon sa pag-interview ng mga coaches para sa kanilang bakanting pwesto sa kanilang head coach position. Pero bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po nila nakakalimutan ang pagbuo ng mga planong trade na kanilang gagawin sa darating na off-season. Sa katunayan, balak na nga po ni Rob Pelinka na makipag-usap sa iba't ibang mga kupunan para makahanap sila dito ng kanilang posibleng trade partner. Sa ngayon nga po mga katrops ay meron na nga po silang mga manlalaro na binabalakan na nga po nilang gawing trade assets na ipang-aalok nga po nila sa ibang teams, kagaya na lamang nina Austin Reaves, Rui Hachimura, D'Angelo Russell at ilan sa kanilang mga draft picks. Pero bukod nga po sa kanilang tatlo ay kinukonsidera na rin naman nga po ng Lakers na i-trade ang kanilang player na si Jarred Vanderbilt. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, bagamat man nga daw po hindi ino-offer ng Lakers si Vanderbilt sa ibang team, ay papayag rin naman nga po sila na gamitin ito bilang trade package basta't makakuha sila ng isang malaking superstar na maaari nga po nilang maitandem kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.